Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Na yung ating teksto ngayon na tatalakayin ay nandito po sa Proverbs chapter 3 verses 5 to 6. Ang sabi po, "Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He shall make your path straight." Now, yung ating pag-uusapan po ngayon mga kapatid, hindi lahat ng iniisip nating solusyon ay tama. Ano ang mga dapat nating tandaan at maunawaan tungkol sa mga iniisip nating solusyon? Mayroon po tayong tatlong bagay. Ang una po, mag-ingat tayo sa mga iniisip nating solusyon na sa pag-aakala natin nakakatulong pero mas lalo lang palang lumala. Sabi nga dito sa ating teksto, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. So yung salitang lean not on your own understanding or huwag magtiwala sa sariling karunungan ay nangangahulugang may mas expert pa sa atin, may mas marunong pa sa atin, may mas may talent o kakayahan pa sa atin. Yes, may kakayahan tayo, may galing tayo, pero hindi ibig sabihin nito ay hindi na tayo makikinig sa galing at kakayahan ng iba, higit sa lahat sa kakayahan ng Diyos. Halimbawa, minsan ay may mga sira-sira po tayong appliances, pero hindi naman talaga totally sira. Tapos kinalikot natin, mas nasira tuloy. Ang sa atin lang naman ay ang maayos, kaya lang mas nasira. Alam mo kapatid, sa realidad ng ating buhay, ang dami nating napagdaanan na mga problema. Para tayong nakapasok sa isang madilim na lugar na ang hirap makalabas. Ang mas problema pa dito dahil gumawa tayo ng sarili nating solusyon na akala natin solusyon. Mayroong iba na nagsasabing kahit hindi maglilingkod sa Diyos, yumayaman naman. Kaya kahit hindi na lang ako maglingkod sa Diyos, yumayaman din. Ang iba ay nagsasabing maglayas ka, magre-rebelde ka, magbenta ka ng aliw, uminom ka, mag-suicide ka. Sa pag-aakala nilang ito ang tamang solusyon. Pero mas lalala at magpapatong-patong palalo ang problema. Ano ang sabi ng ating teksto? Sabi po sa verse 5, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Hindi lahat ng iniisip nating solusyon ay tama.
Ano ang mga dapat nating tandaan at maunawaan tungkol sa mga iniisip nating solusyon? Ang una po, mag-ingat tayo sa mga iniisip nating solusyon na sa pag-aakala natin nakakatulong pero mas lalo lang palang lumala. Number 2, mag-ingat tayo sa payo ng iba at dikta ng mundo na sa pag-aakala natin solusyon, nagpapahamak lang pala. Sabi po sa Awit 1:1, mapalad ang taong hindi nakikinig sa payo ng masama at hindi sumusunod sa masama nilang halimbawa. Hindi siya nakikisama sa mga kumukutya at hindi nakikisangkot sa gawaing masama. Ang tao minsan naghahanap ng aliw, kasayahan, ang hindi raw boring. Ito raw ang magandang solusyon sa kalungkutan. Maaari nga itong mangyari sa walang takot sa Diyos. Alam mo kapatid, hindi masama ang mayroong kaibigan, ngunit dapat mo itong piliing mabuti. Kung ang kaibigan mo ay masama, makamundo, walang takot, walang respeto sa kapwa, walang respeto sa magulang, dadalhin tayo nila at papayuhan pa tayong gumawa sa ginagawa rin nila. Ganito ang mundo, kapatid. Alam mo bang ang makamundong pamumuhay, pag dumating ang problema, si mundo rin ang lalapitan at pakikinggan. Ang taong makamundo, kung nagproblema financial, panglalamang at pagnanakaw ang naiisip na solusyon. Kung nagproblema ang mag-asawa, hiwalayan ang solusyon. Kung may matinding kaalitan, karibal sa negosyo, sa politika, minsan papatay sa pag-aakalang ito ang solusyon. Ang sabi po sa Kawikaan 24:1 at 2, huwag mong kainggitan ang mga makasalanan, ni sa kanila'y makipagkaibigan. Ang nasa isip nila'y laging kaguluhan at ang dila nila'y puno ng kasinungalingan. Ang ating mga magulang ay nagsisikap para sa mga anak. Nagtatrabaho, makapagpaaral sa mga anak. Pero sa pag-aakalang nag-aaral ang mga anak o pumapasok sa klase, nandoon lang pala sa barkada at sa kalayawan at baka napasali pa sa mga grupo-grupo. Kaya minsan, 12 years old, 13 years old, buntis na. Ang naisip nilang solusyon, ipalaglag. Mindset po yan ng mundo. At minsan pa nga ay nagkaroon pa ng matinding problema. Kaya mga magulang, i-monitor din natin paminsan-minsan sila o i-check din natin ang oras ng kanilang uwi sa bahay. Baka tuluyan silang mahigop ng mundo. Ang sabi po sa unang Juan 2:15 at 16, huwag ninyong ibigin ang sanlibutan o ang mga bagay na nasa sanlibutan.
Ang umiibig sa sanlibutan ay hindi umiibig sa Diyos. Verse 16, ang lahat ng nasa sanlibutan, ang masasamang nasa ng laman, ang nasa ng mga mata, at ang pagmamalaki sa mundong ito ay hindi nagmumula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Now, hindi lahat ng iniisip nating solusyon ay tama. Ano ang mga dapat nating tandaan at maunawaan tungkol sa mga iniisip nating solusyon? Number 2, mag-ingat tayo sa payo ng iba at dikta ng mundo na sa pag-aakala natin solusyon, nagpapahamak lang pala. Number 3, ang tama at the best na solusyon ay ang solusyon ng Diyos sa ating mga buhay. Ano po ang sabi sa ating teksto? Sa verse 5 to 6, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He shall make your path straight. So, maliwanag po mga kapatid na sa Diyos lang dapat tayo magtiwala at hindi sa ating kakayahan. Atin po siyang i-acknowledge, kilalanin, at itutumpak tayo sa ating mga daan. Ang solusyon ng Diyos, ang pamamaraan ng Diyos, mga kapatid, ang kalooban ng Diyos, ang hanapin at pag-aralan natin. Humingi ng solusyon sa Diyos at ang mga hakbang mong gawin at i-consider ay ang mga sumusunod. Ang una po, mag-pray sa Diyos. Magbasa ng Bible, pangalawa. Number 3, humingi ng advice sa mga spiritual leader mo. At pang-apat, mamuhay ng loyal sa Diyos. Panglima, ang gawin mong mga kaibigan at piliin mong maging kaibigan ay ang kapwa mo mananampalataya. Magbibigay sila ng magandang payo, kapatid. Aakayin ka pa sa church, sa pananalangin, ipagpipray ka pa. At saka number 6, huwag padalos-dalos. Maghintay sa tamang timing ni Lord. Mga kapatid, trust Him. Acknowledge Him. Ang solusyon ni Lord sa ating mga kabigatan ay the best. Tandaan natin na ang Diyos ay nagre-regalo at nagre-reward dahil gusto niya tayong maging masaya, hindi ang lumangoy sa problema at mga alalahanin. Now, hindi lahat ng iniisip nating solusyon ay tama. Ano ang mga dapat nating tandaan at maunawaan tungkol sa mga iniisip nating solusyon? Review muna tayo sandali. Number 1, mag-ingat tayo sa mga iniisip nating solusyon na sa pag-aakala natin nakakatulong pero mas lalo lang palang lumala. Number 2, mag-ingat tayo sa payo ng iba at dikta ng mundo na sa pag-aakala natin solusyon, nagpapahamak lang pala. Number 3, ang tama at the best na solusyon ay ang solusyon ng Diyos sa ating mga buhay. Na mga ating application po ngayon mga kapatid, laging hintayin, hanapin at ipamuhay ang the best na solusyon ni Lord sa ating mga buhay. Kapag si Lord ang gagawa o kikilos para sa ating mga malalim na pinagdadaanan, siguradong maganda ang magiging resulta nito sa ating mga buhay.
Iwasan ang gumawa at umasa sa sarili nating solusyon. Huwag makinig sa masamang payo ng makamundong kaibigan, kundi makinig tayo sa patnubay ng banal na Espiritu. Ang sabi sa Roma 8:14, ang lahat ng pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay mga anak ng Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.